At dahil nga wala tayong pasok ngayon, sinama ko tong aking bulilit, Bulilit All-Star. Eh, bale, ngayon lang siya nagka-time na makasama namin muli. So yan, kilit niya kinukuha yung pinamili namin. Alright. Alright ba tayo? Ayan. Meron pang dumikit sa ilong. Sipit-sipit yan. May parang sipon na yan. Oh, di ba? Oh. Parang nagtampo yata siya. Oh? No way. <clears throat> Annalyn, ikaw ba yan?
Problema mo sa buhay?
Huwag ka na magtampo. Bibiling ka na ng Jollibee.
Uwi.
Oo. Punta na siya sa mama niya. Oh, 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 oh. Bahala ka dyan. Dito na lang ako sa mami ko.
Mami Jollibee.
Hello. Baby. Yan, si... Ang pangalan mo? <laughs> Ang pangalan mo? Jessica? Bakit ka malungkot? Uh, naasar ka daw. Ah, ba, baby, hindi naman naasar eh. Oh. Oh, oh, tuwa pa nga yan eh. Oh.
Ay, naku. Ayan. Naantay namin. Bali, naantay namin yung order namin. Order sa... Bali, nakaset na time is twenty minutes. But hindi namin alam kung gaano katagal yung tunay talaga siya. Isa, hala, hala. May sapi. <laughs> Batang to, may pabigla din eh. Yan, nagturo na. Oh, unboxing, Mister D I Y, baka naman, baka naman.
Ay ba, tapang mo sa tenga? Dito, dito. Para sa tenga. Saan to? Plastic na dagdagan pa pala eh. Wow. Talaga may, may kaparte ka pa rin yan, oh. Inventory namin to, ah. Magkano isa? Lima tatlo.
Ligaw ka dito na.
twenty pesos lang ito.
Tapos susunod, ibebenta natin yung tato. Mga pang tato. <laughs> Ah, yung pang tato yung nilalagay sa tubig, you know?
Nasa ngayon
Ayos ba? Ha?
Lagay mo yung sabon dito. Pag pinatong mo siya, pipindutin mo lang para dahil pala nabili ko nito si tatay.
Para saan?
Para kasi may may ano kasi pag tatay mga kasi. Para gagano na lang siya.
Matakaw yan?
At ayan na nga, umandar na, tumunog na. Kailangan na namin kunin ang pagkain. Ah, iniwan ang baby. O ate, bantayan mo si baby. Bantayan mo muna. At kahit ganyan kakulit guys ang batang yan, mahilig yang uminom ng tubig. O, kita nyo? O, diba? Hindi yan nalulunod. At naalala nyo guys, nung, nung araw, tinuturuan tayo ng mga magulang natin na kapag umiinom sa tubig, sa baso, eh hindi tayo dapat huminga.
Bakit?
Para bakit daw? Eh, ayaw ng kun eh. Nagmo-moist, hindi makikita yung mukha yung sipon natin habang nainom tayo ng tubig.
At pagkatapos ng uminom ng tubig, parang inaantok na ang batang to. Oops. At sa huli, dito na lang ang ating video. Bye-bye!